Hello mga ka-dreamers, mga kahanap bahay. For this episode, pag-usapan po natin yung tanong ng isa kong client na OFW. Ang tanong niya, hanggang magkano daw ba yung amount na pwede niyang hiramin or utangin kay Pag-ibig? Eto sa housing loan na yung pinag-uusapan natin. Actually, ayon kay Pag-ibig, maaari po tayong umutang sa kanya hanggang 6 million pesos. Pero, lahat po ba ay pwedeng makahiram ng 6 million pesos? Ito po, pag-usapan natin yung apat na basis ni Pag-ibig kung hanggang magkano po ang maaari niyang ipautang sa inyo. Number 1 po is yung capacity to pay. So, ibig sabihin, aalamin po ni Pag-ibig kung magkano po ang inyong gross monthly income. So, let's say, ang estimated monthly amortization ng house and lot na nais nyong i-loan ay 10,000 pesos. Ibig pong sabihin, kailangan po ay kumikita kayo ng monthly income na 35,000 pesos. So second po is loan to appraised value ratio. So ibig sabihin, kunwari meron po kayong property or house and lot na nagustuhan, it doesn't mean po na pwede nyo po siyang i-loan. So titingnan po natin, titingnan ni Pag-ibig kung ano lamang po yung appraised value po niya. So kung pasok naman po doon sa capacity to pay nyo, sa required monthly income po ninyo, ay pwede nyo po siyang i-loan depende nga po doon sa appraised value po ni Pag-ibig doon sa property. Kung masyado pong mataas yung presyo ng bahay, kung magkano lamang po yung appraised value po ni Pag-ibig, yun po ang pwede nyong i-loan. Tapos yung the rest po is kayo na po ang magbabayad po noon sa seller. Third po is yung actual need. So, ibig sabihin yung total contract price or yung selling price po ng property, ile-less po yung down payment at kung magkano lang po yung loan value, yun po ang maloloan nyo kay Pag-ibig. So, of course, i-consider pa rin po dyan ang inyong gross monthly income. So, lagi pong nakakabit yung gross monthly income po ninyo kasi doon po malalaman kung magkano lang po talaga ang maaari nyong i-loan kay Pag-ibig, kung gaano lang po yung kakayahan nyo, kung gaano ang kaya nyo pong bayaran. Fourth po yung loan desired amount. So ito naman po ay para po doon sa mga home buyer po natin na meron na talaga silang nakalaan na pera pero hindi po enough. So ibig sabihin, meron na silang ipon, kaso yung price ng amount ng property na nais nila is mas mahal. So, kung magkano lamang po yung kailangan nilang gustong i-loan, so yun lamang po ang kanilang ilo-loan po kay Pag-ibig. Sana po nakatulong po sa inyo kahit papaano ang video na ito. Kung meron pa po kayong katanungan, i-comment nyo na lang po at maaari ko pong sagutin sa mga susunod pa po nating videos. Maraming salamat!